Hello mga Lods! Video for today about sa mga dahon. Ayan, nangka to ha. Nangka to, dahon to na ng nangka. Ayan. Kinukuha ko kasi mayroon akong naisipan na gawin nito. Then, tingnan natin mamaya kung anong magawa nito. Ayan, nag-collection tayo natin ng ganito gamit ang ito. Ayan na siya, oh. Ayan, oh. Then, tingnan natin mamaya pagkatapos nating magtanggal. Ayan, patapos na kami. And may ano na dito nakalagay na, nakakuha. Ayan, akala niya naglalaro lang ako. Tapos bigla siyang pumasok sa basket. Ayan, tapos na tayo. Ayan, magkuha tayo ng padikitan nito kasi gawin na natin to. Ayan. Ito yung content ko kasi naman halos na. Ayan, baka itry natin to kung gaanong kalabasan nito. Let's go! <laughs> Nagantay siya. Ah, nang dami. Tapos ito na, tapos alay. Ayun, wala na yung pusa ko. Ang nagbantay sa basket. Ayan oh. Mamaya ulit. Ayan na yung dahon. Prepare na. Ayan, magawa tayo ng lagyan. Ito, lagyan natin. Ayan. Let's go!